Minsan hindi ko masisisi yung ibang mga tao na lumilipat ng ibang parokya para doon magsimba kasi napahiya sila ng kanilang pari o kaya naman ay napahiya sila ng mga kasama nila sa simbahan. Pero wala itong pinag-iba sa mga problema sa relasyon sa pamilya dahil napahiya ng may bahay ang kanyang asawa o kaya naman ay napahiya yung mga anak ng kanilang magulang. Nais kong ipaalala sa inyo na hindi naman lahat ng pagkapahiya ay masama. Halimbawa, kung matatandaan ninyo, minsan ding tinanong si Pedro sa harap ng nagbabagang uling sa labas ng bahay ni Caifas noong ang Panginoon ay hinuusig. At ano ang sabi ni Pedro noon? Hindi ko siya kilala. Itinatwa niya ang Panginoon ng tatlong ulit. Kaya naman, minamahal ko mga kapatid, ang pagkapahiya ni San Pedro ay nagdulot sa kanya ng kababaang loob. At ang kababaang loob ay nagdulot sa kanya ng pagsisisi sa kasalanan. Pero hindi dapat dito magtapos. Ano ang sabi ni Jesus? Pakanin mo ang aking tupa. Ibig sabihin, may pananagutan. Hindi lang tayo nagsisisi sa kasalanan, kundi tinatama natin ang ating mga pagkakamali at sinisikap na nating tuparin ang kalooban ng Panginoon sa ikalawang pagkakataon. Ang tanong kay Pedro ay tanong din sa iyo, iniibig mo ba ako? At kung ang sagot natin ay oo, panahon na ngayon para magbago.